Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang video ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay para sa mga taong mga mahal natin sa buhay na bigla na lang tayong ini-ignore, na bigla na lang tayong kinakalimutan. Yung bang sa kabila ng mga effort na pinapakita natin pagmamahal sa kanya ay basta-basta na lang tayong binabaliwala. Yung parang unti-unti na siyang lumalayo sa'yo or parang talagang tinuluyan ka na niyang kalimutan, ito po ang magpapaiyak sa kanya, kaya ito po ang ating gagawin. Simple po lamang ang ating pangangailangan dito. So, kailangan po lamang natin dito ng garapon. Babasaging garapon na may tubig na hanggang kalahati. So, kahit ano pong tubig ay pwedeng pwede po natin gamitin at lagyan ito. Lagyan ang tubig ng garapon ng hanggang kalahati. So, kailangan natin ng kandilang pula. Pulang kandila. At kailangan natin ng karayom, perdible or anumang matulis na bagay. Kailangan natin ng lighter, kailangan natin ng isang pirasong kalamansi, at kailangan natin ng litrato ng taong patutungkulan natin ito. Pwedeng pwede po itong gawin ng kahit anong araw, basta po talagang buong buo ang inyong loob na gawin ito, talagang gustong-gusto nyong gawin ito, ay pwede po ninyo itong gawin ng kahit anong araw. At lalong-lalo ngayong 14, June 14, ay pwedeng-pwede natin itong gawin na full moon. So kapag handa na po ang lahat ng ating mga pangangailangan, pati ang inyong mga sarili ay handa na, pwedeng-pwede na natin umpisahan ang ating ritual. So ang una po, kuhanin mo po ang kandila. Dito po sa kandila ay iukit mo ang kanyang kumpletong pangalan. So halimbawa, ang patungkulan mo dito ay si Juan. Si Juan Felipe. So ayan po lamang ang isusulat natin dito sa kandila, Juan Felipe. So dito mo isusulat pababa, mula baba hanggang taas. Juan Felipe, isang beses po lamang. Ngayon, iset aside po natin yan. And then ngayon, ay atin natin ihahanda. Ayan na, nakahanda na po ang lahat. So ngayon, hawakan mo po ang kandila at mag-concentrate ka. Hawakan mo ang kandila, sabay hilingin mo kung ano mang ang intensyon. So sasabihin mo, ipagkakaloob mo sa akin ang aking kahilingan. Ako ay iyong gagabayan at ipagkakaloob mo sa akin ang aking kahilingan. Bago po sindihan. Pagkatapos ay sindihan na natin ang kandila. Pagkatapos mo sabihin, ako ay iyong gagabayan at ipagkakaloob mo sa akin ang aking kahilingan ng tatlong beses. Pagkatapos ay sindihan na natin ang ating kandila. Pag nasindihan na po ang kandila, itulos ito. Itulos ito sa iyong harapan. Pagka naitulos na po ang kandila sa iyong harapan, ayan, halimbawa, ayan, nakatulos na ang kandilang ito sa inyong harapan, ganyan. Ang gagawin po natin ay kuhanin mo ang litrato. Ang litrato ng taong patungkulan mo at pakatitigan mo ito habang visualize mo ang kanyang mukha. Pakaisipin mo ng lubusan ang kanyang mukha habang pinakatitigan mo ang kanyang litrato.
Pagkatapos po guys, ay saka natin ilagay ang kanyang litrato sa loob ng tubig. Sa loob po ng tubig kung saan natin nilagay si garapon. So halimbawa ito yung litrato ay saka natin ito ilalagay dito. Pag nailagay na po ang litrato ay saka naman natin ilagay ang kalamansi sa loob ng tubig. So ayan. Ngayon, pagka natapos na po natin mailagay na po natin ang ating kalamansi ay hawakan mo ang basong ito. Hawakan mo ang basong ito, ilapit mo ito sa iyong bibig. Sabay bigkas mo ng kanyang pangalan. So ibigkasin mo ang kanyang pangalan, Juan Felipe. Juan Felipe, ikaw ay mababalisa ng labis. Iiyak ka, iiyak ka, mababalisa ka hanggat hindi mo ako tinatawagan at nakakausap. So, bibigkasin mo ulit ang kanyang pangalan at saka muling sasabihin, ikaw si Juan Felipe, ikaw ay lubusang mababalisa, ikaw ay hindi mapapakali, ikaw ay mag-iiyak hanggat hindi mo ako nakakausap. Tatlong beses mo po yung bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Pagkatapos po ay takpan po ninyo ang garapon. Pagka natakpan na po natin ang garapon, ay ilagay mo sa taas ng garapon ang nakasinding kandila dito at hayaan po ninyo itong maupos. Kapag naupos na po ang ating kandila, saka mo ito ilagay sa ilalim ng inyong kama or kaya naman ay sa loob ng inyong kabinet. Itatago po ninyo ito sa loob ng 3 days. So after po ng 3 days, ay pwede na po ninyong itapon ang ating laman ng ating garapon or ibaon po ninyo ito sa lupa. Ibaon ninyo ito sa lupa or kahit sa may paso po lamang na may lupa ay pwedeng-pwede po ito nating gawin. Muli, samahan ng isang buong porsyentong paniniwala, samahan ng dasal, samahan ng dedikasyon. At syempre, kung ikaw ay may duda, wag na lamang po itong gawin. Pwedeng-pwede pong gawin ng kahit anong araw, kahit anong araw, basta po kahit anong araw, kahit anong oras, basta positive mind po talaga kayo ng araw na yun habang ginagawa ninyo ito. Kailangan positive po talaga kayo at gagawin lalong-lalo na ngayong June 12 full moon ay pwedeng-pwede po ninyo itong gawin. Ayan po, magtiwala sa anumang inyong ginagawa upang kayo ay magtagumpay. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.